Ciao raga, kamusta na ga? Meron akong good news sa iyo ha. Kasi nung isang araw pa, noong January 31, 2025, ay nag-start na yung application online doon sa bagong bonus. Maigi ang bonus na are kasi aabot ng 1,000 euros. Kasi dalawa yan eh. Pero pwede mong pagsamahin at pwede mong matanggap. Yung isa ay 500, yung isa ay 500 din. Kaya pagka pinagsama at ikaw ay entitled parehas, ay di maaaring umabot ng up to 1,000 euros. Ano yung mga requirements? Kailangan meron kang valid na ISEE ngayong 2025 na dapat ay mas mababa sa amount na 35,000 euros. Yan dapat yung ISEE ha, mas mababa sa 35,000 euros. Tapos ay kailangan din mayroong SPID. Bakit? Kasi ang application nga ay online, kaya kailangan ng SPID. Maglalagin ka doon sa dedicated na website, tapos ay magre-register ka doon, at kung ikaw ay qualified ay subito, makukuha mo yung bonus na 500 euros. Yung 500 euros na iyan, yan ay pwedeng gamitin hanggang December 31, 2025. Pambili ng libre, o kaya naman ay ng mga bilyete sa cinema, o kaya naman ay sa teatro or corsi di formazione. Yaan yung mga pwedeng paggamitan. Hindi yan pwedeng pang-espesa. May mga dapat lamang na bagay na pwedeng paggamitan ng bonus na iyan. Bakit? Yan kasi yung tinatawag na Carta Culturale na para doon sa mga giovani. Kaya ang pwedeng mag-apply nito ay yung mga nag-18 years old at ipinanganak specifically noong 2006. Okay? Uulitin natin ha. Aring bonus na are, yung tinatawag na Carta Culturale, ay para sa mga ipinanganak noong 2006. Kailangan ay may SPID, kailangan ay may ISEE na mas mababa sa 35,000 euros. Ang application ay online doon sa sito ni Carta Culturale. Okay, maglalagin doon, magre-register. Ang application ay nagsimula online noong January 31, 2025 at matatapos ang registration sa June 30, 2025. Ulitin lang natin, kung ikaw ay naka-avail niyan, magagamit mo yan, okay, hanggang December 31, 2025. Eh ano naman yung another 500 euros na isa? Yun naman yung tinatawag na Carta Merito, na kailangan yung mga nakatapos sa pag-aaral, sila ay nagmaturita, kailangan ay 100 yung kanilang nakuha na voti. Okay? Sa bagay na yan, hindi kailangan na mayroong ISEE. Kailangan lang ay mataas yung grades mo. Okay, 100 dapat yung voti mo doon sa iyong maturita. Kaya makakatanggap ka noong another bonus na 500 euros. Doon sa sito, kapag ka ikaw ay nag-check, matik doon makikita kung ikaw ay qualified diyan sa Carta del Merito. Kaya raga, yan ngayon yung start ng bonus application na. Kung hindi man ikaw, halimbawa ikaw ay magulang, ay di check mo, baka kasi yung anak mo ay pupwede para magamit ng anak mo ang bonus na iyan. Yan raga, salamat sa panonood mo ha. Abangan mo ulit yung mga susunod natin na mga videos. Grazie raga, alla prossima!